Ngayon guys, dahil excited na po kami na pumunta ng concert. So ngayon, araw na ng paghahanda at kami ay nag-ayos po kami ngayon. Okay? So, ayusan lang po ako ng anak ko ngayon. Ayan, kukulutin yung kuko at mimake upan daw niya ako. Okay? So, abangan nyo guys ang aking ipapakita sa inyo mamaya. Okay? Sa pupuntahan namin concert. So, ngayon, mag-ayos muna ako. Okay? So, ayun guys, meron akong libreng hairstylist ngayon. Ayan, siya kasi magaling siya. Yan ako, hindi ako magaling sa mga ayos-ayos. Kaya, siya na yung pinag-ayos ko ngayon.
Kumain ka na?
Di ba?
Oh, wait lang, hindi ko kaya. Paano ba to?
Ayun guys, tapos na rin. Makeup na lang ang kulang, okay? So, okay ba siya? Bagay ba? Bagay ba sa akin? See? Oh. Pag maganda ang mag-ayos, maganda rin ang inaayusan. O, di ba? So guys, nandito na po kami at ready ready na po kami para sa concert.
Ako walang kulot.
Okay, so kumain lang po muna kami dito saglit para hindi kami gugutomin mamaya.
ASAP.
Baka gutomin. Tingnan mo si Jackie, hindi na talaga siya magpaano dahil gugutomin siya mamaya. So ayan, mga nakaready na po kami.
Ready na.
Lima po kami pero marami pala kaming magkakasama kaso watak-watak lang.
Andun na.
Di ba?
Yeah.
Sila ano pala, sila Ate Josie daw kasama. So magkita-kita na lang po kami doon mamaya. At saka may kasama pa ako, isa sa mga co-vlogger ko rin, magkakasama.
Oh, pupunta siya.
At abangan niyo po kung sino yon mamaya magkikita kami.
Oh, surprise!
Okay? So, yun lang guys. See you later. So, ayun guys, nandito na po kami. At ayan yung aking mga kasama. Ayun. So, walking na kami papunta ngayon doon sa loob ng arena. Okay? So, ayan guys, nandito na po kami. Nakapila na kami. Ayan. Daming tao.
Oo, dami.
Ayan, nakapila na. Excited na excited na kaming lahat dito ngayon. Meron akong hinahanap dito at hindi ko pa siya nakikita. Ayan, isa sa mga co-vlogger na nandito.
Excuse me, sir.
Ayan, at aakyat po kami doon. Aakyat kami doon sa hagdan. Dami na, oh. So, yung aking mga kasama ay gusto po nilang magpapapicture. Ayan. Yan, ito yung kasama ko. Nako. <laughs> O, diba?
Sayaw, Darna! Awesome! Sayaw, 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 sayaw. Wow, parang nasa club lang. Woo! Bigay mo na. Go!
Stage. This is ASAP. Who continue to make their voices heard all over the world.
So guys, nandito na po kami. Nag-enjoy na po kami rito.
Kaya naman po, mga kapamilya, let's give it up for Kiana V, my brothers Kai and Charlie and Bailey May, and P-pop supergroups BGYO and BINI!
Kaya, ayan. So, nag-enjoy na po kami rito. Napapasayaw na po kami rito dahil ganda-ganda ng mga sound.
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me out and I lay your shit bare. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. Scars of your love, they leave me breathless. Can't help it.
W Copa Champion Risa Navales.
We could have had it all, rolling in the deep. Oh, you had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Now check this out. You can say what you want, I'm not walking out. Stop on the river, push back again. I'm not gonna leave you. There's no way I will. And I am.
No matter how far,
To fight for right,
will not question your heart.
To be willing to march, march into heaven and heavenly I know if I'll only be true to this glorious
that my heart will at peacefully calm when I'm laid to my rest.
Oh! Tama na, masakit na yung tuhod ko.
Ang galing, ang galing.
Welcome, Las Vegas! You are all very, very
good dancers.
I never needed you for pointing out my wrongs. I never needed pain. I never needed strain. My love for you was strong enough. You should have known.
Pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa. Kung magpakailanman ay kasama ka.
Ikaw ang pangarap.
Di ko muna, muna ako. Ako, tayo, tayo.
Gawin mo ba isang mata? We will
Walang hangganan. Hindi mahal.
Sa lupa ang pag-asa.
Talento, iba ang puso.
Yes!
Iba talaga! Iba ang kakayahan nating lumaban at magbigay ng inspirasyon sa buong mundo!
Lahat ng gustuhin at pagsumikapan natin,
So, ayun guys, last na nila yan. Yan, final na nila ang songs yan. Oy, umitim na po yan. So, ito na po to, pinaka-last nilang kanta.
Kapalit ng dalamhati, paghihirap.
Pangarap ng kabuhayan marilag.
Liparin mo ang hangganan ng langit.
Sa unang ng pag-asa'y iyong makakamit.
Ay bunga ng iyong pagpupunyagi, pangarap ng ilang bayang tinatanim.
Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari.
Parang manang kailan lang sa panaginip ko'y nakita.
Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay.
Ng pag-asa, ako'y nanalig sa isang pangarap, ako'y naniniwala, ako'y lilipad at ang lahat makakapita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala, hindi ako titigil
Tubig! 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 Wheelchair! Wheelchair!
Let's hear it for your
So guys, natapos na po ang concert. Nag-enjoy po kami. Sobrang saya-saya po talaga namin dahil talagang ang ganda po ng performance nila. Talagang sulit yung bayad namin. Kaya ayan, oras na po para umuwi. At see you na lang guys pagdating namin sa bahay. Okay, so thank you so much sa inyo. Sana nag-enjoy rin kayo. O, tingnan mo yung <laughs> mga kasama ko rito. Ayan. Uwi na kami. Ayan, nasa na silang dalawa. Oh. Nagantay na daw yung mga chikiting. Yun. Ang saya-saya lang. Si Ogie, yung dance niya. Dalawa, oh. Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba kayo? Wow, nag-enjoy sila. Sumasayaw pa, oh, di ba? Sumasabay pa sa sayaw. Daming tao. Ayan. Ang problema ngayon, agawa na sa parking. Ay, ano?
Wala na masyadong tao.
Ay, kasi huli na tayo. Pero kanina, no? Maano yun. So, ayan. Nag-enjoy talaga, oh. Ayan si Jack, oh. Max. Talaga, oh. Solid ang bayad natin, di ba? Yes. Solid talaga ang bayad.
Come next time. What ASAP natin to in Las Vegas.
Asa!